Inulan naman ng pambabatikos si dating Manila City Mayor candidate Sam Verzosa sa isang Facebook post na hango sa interview ni Julius Babao sa kanya. Sa naturang video ay pinasiklaban ni SV ang madla ng kanyang mga mamahaling sasakyan na agad namang kinuwestiyon ng netizens at sinabing grabing 30 cars yan. Paano kaya ito naging big time?
Ah, ayun na nga kasi, di ba?
Oo, nauuso kasi ngayon yung mga luxury cars na issue, 'di ba?
Oo. Correct.
Alam naman nating mainit na pinag-uusapan ngayon sa Senate, 'di ba?
Mm.
Yung flood control project na 'yan, 'di ba? Ayaw ng kape.
Yesterday. At eto na nga, di ba?
Oo.
Dati may interview si Julius Babao kay Sam Verzosa kung saan ibinida, ipinakita yung mga 30 plus na high-end cars niya.
Oo. Oo. Yes, mga luxury cars.
Oo, so ang netizens gayon, super comments na nanggaling yan.
Oo. Oo.
Pero in fairness naman po kay Sam Verzosa, correct.
Medyo kilala rin po namin si Sam, bago pa man din niyang pasukin ang showbiz dahil matalik siyang kaibigan ni RS Francisco.
Na business partner niya.
Ang alam ko, business partner niya sa isang sabon, 'di ba? At saka isang pampaganda. Na in fairness naman din sa kanya, isa sa business si Sam bukod doon sa sabon na yon ay meron silang car business.
Correct. Yes, nagba-buy and sell siya ng mga mamahaling karo.
Oo. Luxury cars, 'di ba?
Oo. Siyempre kapag nagba-buy and sell ka, Mildred, pwede talagang ano, marami ka, magkakaroon ka na marami ding sasakyan, di ba?
Oo. Yes.
Kasi nga yun ang business mo.
Oo. Correct, oo.
At saka ano, mapera na siya bago pa man ano, naging politician, no?
Ay, hindi siya contractor. <laughs> Oo.
In fairness kay Sam Verzosa.
Correct.